Viola Duterte, mm-mm, you may be smart in some ways, but then again, no one is above the law. Wala pong makakaapak sa batas natin. Tama ka naman. Guilt is personal. However, baka gusto mong maalala sa iyong pinag-aralan sa law school that you can be held as a principal inducer. Principal inducement meaning someone in authority or a person uh, forcefully command or command someone to do such crime. 'Diba? Principal by inducement, Duterte. Baka gusto mong maalala yan. 'Diba? Okay, hindi nga ikaw ang directly na gumawa, hindi nga ikaw ang perpetrator, pero hindi naman gagawin ng mga taong nasa baba mo, yung mga kapulisan ika nga, kung wala kang order and you expressly inamin yun na inutusan mo sila. You induce those, those person, those men in uniform na gawin ang isang bagay under your command. Mm, medyo na-impress nga ako sa iyo eh. 'Di ba? Kaya hindi mo ginagamit ang ating uh, Philippine Army dahil ikaw ang chief commander. Doon ka gumamit sa mga kapulisan dahil ang mananagot ay ang chief of police. Kaya kaway-kaway ba to? Oo. <laughs> Duterte, magaling ka man, you cannot outsmart the law. Oo, yung mga pabanat-banat mo na, okay, kasuhan niyo ako, ang tagal-tagal ng D O J. Bakit hindi, hindi niyo ako kinasuhan? Bakit? Ikaw lang ba ang nag-iisip? I C C is waiving. So kung kasuhan ka ng D O J sa ibang, sa kasong parehas lang din, nakatunog ng uh, iniimbestigahan ng I C C, ay maaaring masunod, mauna ang ating batas na litisin ka. So alam mo naman ang batas natin, Duterte, may utak ka din, oo. We have this octogenarian law. We have this compassionate law na pag mga thunderbolt na ay hindi na lamang hindi na lamang ikukulong Benny, di ba? Hindi na maghihimas. Maaari niyan, magiging hospital arrest pa. Magiging, oh my God, ayaw namin nun, Digong. Kaya huwag mong i-provoke ang kung sino man para kasuhan ka sa D O J.
Para magtabi-tabi ang I C C. No, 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 Digong. No, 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 no. Maaari kang kasuhan sa ibang impormasyon, sa ibang alegasyon, pero pagdating dyan sa war on drugs, no, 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 no. I C C, eh, nandyan na sa tabi-tabi. Oo, Digong, it may be a political strategy to your end kasi alam naman natin talaga na nanghihina ka na sa sitwasyon mo sa Davao. Ang mga Duterte ay falling down na. It may be a political strategy. However, yung mga sharpness ng iyong mind at hindi na kagaya noon that you can outwit at you can outsmart anybody. No way. Duterte, you are a principal inducer to do such crime on E J K. Principal by inducement. And please do not forget the malfeasance and the misfeasance. Alam mo yan, kung sino man ang hindi nakakaintindi, ay uh, maaari niyo siyang i-check sa Revised Penal Code, Article one one three. Ang kasagutan niyaan ng mga government of public officers that transgresses the law, huh, para sundin, tupdin ang kanilang paninerbisyo. Hmm. Baka gusto niyong i-check, mga didilis, na nagsasabing ang galing-galing ni Digong kahit pa alam natin napapawiwi na sa mga katanungan ni Risa Hontiveros. By the way, saludo po ako, Senator Risa. Gusto na talaga nating ma, ma paniwalaan that the last man standing is a woman. Mm-mm. Have a good day, people. Especially to Didilis. Tama na, tama na. Tama na ang mga katanungan na kahit anong pag-explain sa'yo ay hindi nyo nakukuha dahil ayaw nyong pakinggan dahil kayo ay isang mga kabayo na nakafocus lang na puro Duterte lang ang sakalam. Sana man lang hanggang dulo kayanin ninyo at mapanindigan na Duterte nga lang ang sakalam. But anyway, may papaalala ako na maaari nyo naman siguro mag-ready-ready na kayo ng mga sulat na ipabaon kay Digong pagpunta niya sa Scheveningen, Scheveningen, Hague, Netherlands. <laughs> Baka na naman maurat na naman sa Sa ano ko? Sa filter ko, naturalmente. Kaya nga may filter ang TikTok at nang gamitin, bi. Oo, but in short, mga didilis ko, mga minamahal, malapit-lapit na ang digong nyo. By the way, kumusta ang uh, House Bill ten seven forty-four ni Pulong? Yung mandatory na pagpapadrug test sa mga uh, nasa posisyon at mga natakbo. Nagpakuha na ng hair follicle si Migs Nograles. Ano na, kailan si Pulong nyo? Baka gusto nyo namang manawagan. At ang pangalawa, Sara, kinasahan ka na ng Young Guns ng Kamara. Ano na, Bi? Haharap ka na ba sa kasunod na sesyon ng Kamara? Dahil yun ang challenge ng mga Young Guns. At harinawa, masagot mo na saan mo dinala ang sixteen million na according to the reports at ng investigasyon. Hindi ka naman pala nagbigay ng kaperahan sa Philippine Army. Ngunit ginamit mo ang kanilang acknowledgement receipt na ipinasa sa C O A. Na hindi nila alam. For eleven days. Oo, gumastos. Gumastos ng walang, eh, hindi ko alam anong klaseng safe houses yan. Pero, yung tulong nyo sa Christine, ng mga pinopost ng mga minions nyo, ay katang-isip lamang. <laughs> Yan tayo. Anyway, guys, Didilis, love, love, love. Baka try nyo lang. Baka naman may gamot ang kapansanan ng pagiging didilis. Try nyo lang. Good luck.